Hi, magandang hapon, mga ka-farmer. Magandang hapon po sa inyo, mga ka-idol. Nandito po ako ngayon sa aming farm, naulanan po kami ngayon. Ang lakas ng ulan dito. Ang lakas ng ulan sa Masbate, mga ka-farmer. Yan, tingnan niyo ang ampalaya namin. Ang ganda ng mga tubo dahil sa lakas ng mga ulan dito po. Ayan, tingnan niyo po. Ang ganda ng mga ating ulan. Yan, hi! Good afternoon, good afternoon, good afternoon. Ay, salamat po sa ulan na ginhatag sa atin ng Panginoon dahil po sa ito sa ating mga magandang mga pananim dito po. Yan, <laughs> yan. Di ba, makita niyo po kung malakas ang ulan, magandang pananim ang tubo. Ayun. Tingnan niyo po ang aming farm site. Dito po kami nagmimixkla ng aming chemical na pang-spray at ang aming fertilizer na pandilig ng aming mga halaman. Tingnan niyo po ang aming ampalayahan ngayon. Siyempre, konting bunga ngayon kasi kapitas ng kanina po. Bago lang po to kapitas, mga ka-idol. Ang aming bagong sitaw nga intercropping. Ang ganda ng tubo dahil sa ulan. Ang aming ampalayahan, malakas ang ulan dito sa Masbate, mga ka-idol. So, God bless in this place dahil binigyan kami ng malakas na ulan dahil ang ibang mga lugar ay tagtuyot na ngayon at wala nang tubig. Pero sa amin po, bless kami sa Panginoon na siyempre, kami mga farmer dito, pag manghahalaman ay kailangan talaga ang ulan. So ngayon, binigyan na kami ng palimpak-limpak na ulan. Thank you sa aming ampalaya at sa kaupo namin. Siyempre, marami na rin yun ang bunga kasi ang lakas ng ulan na binigay ng Panginoon sa atin. Yan. Thank you, Lord. Yun ang sitaw namin luma, mga ka-idol, oh. Pero walang problema, patayin na yan sa sunod na linggo. Yan, may intercropping po kami ngayon. Yun ang magandang tips sa mga magtatanim ng mga gulay. Huwag kayong magtatanim na wala kayong inaani. Ay dapat mag-intercropping kamo talaga dahil Para tuloy-tuloy ang supply sa ating market po, mga ka-idol. So, ito po yung aming ampalayahan po. Medyo nanakawan po kami nung isang gabi ng ampalaya dahil siguro naiinggit yun or na ano sa bunga na marami at saka malalaking bunga, ready to harvest na po yun eh. Kasi Martes ang harvestan namin, mga ka-idol. At saka ito po ang sitaw namin sa taas. Ang ganda ng tubo doon po sa taas ng sitaw namin, mga ka-idol. Ayun. Ay, thank you sa rainy season this time. Thank you, thank you po. Salamat po sa inyo lahat. Kayong mga farmer, magpasalamat po kayo sa Panginoon pag binigyan tayo ng tag-ulan kasi ang tagtuyot hindi talaga maganda sa mga pananim ng mga halaman. Ito po yung doon po sa kabila yung upo namin, no. Ang tataba doon sa kabila yun. Yun, yun. Yun, ang dami ng bunga. Harvest kami kanina, mga ka-idol, ng 450 kilos above. Aming upo, kaya lang bagsak presyo. Pero okay na rin yun, bagsak presyo, pero marami naman. Okay, so mga ka-idol, hi, bye-bye, and thank you very much. See you next videos. And kung mayroon ka naaaral sa aking video, please na lang po pa-subscribe sa aking channel or mag-like. Thank you very much. O comment kung gusto niyo po ang sino ang matuto or sino ang mangangailangan sa aking pag-aaral ng about sa farm. Thank you very much. Bye-bye you. Mag-comment po kayo. Yay, bye-bye.